Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod ay si Freddy uh, sa YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. And at the same time, if you haven't subscribed to my channel, uh, please uh, press the red button below, the red button, so you could subscribe to my channel and it's all free. Now, if you could share this video, so much the better, because it involves over uh, what we call is being patriotic to the Philippines, to the Philippine Republic, okay? And at the same time, give me a big likes and make some comment, whether in English or in Filipino, okay? Uh, ako po ay humingi ng pasensya sapagkat for how many days? Mga ilang araw at ako ay walang boses, no? Ako po ay nagkaroon ng ubot sipon. Uh, it looks like a flu-like symptoms ang naranasan ko rito. Uh, katulad doon na nangyari sa ating presidente na for many days uh, after traveling abroad. Uh, I think in uh, uh, <clears throat> from Australia, nakakuha sila ng sakit na sinisira ng iba na si Maharlika na bakit daw hindi binorjak daw, may meron daw pasa ang ating First Lady. Pero actually, yan ay naranasan ko na hindi ako makapagsalita. Ngayon eh, malalaman nyo, parang namamaos pa ako. Kaya alangan naman ako mag, <laughs> magtrabaho na hindi naman yun naiintindihan. Mahirap po yun. Ngayon, naka-recover na ako and I'm, I'm glad that I was, I was back. Okay? And I do hope that aking topic for today is uh, itong uh, nagkaroon ho ng sa Davao del Norte na nagkaroon yata ng rally na naman ito mga Duterte's group na asking the president to step down. And also, yan ang una ko. At yung pangalawa, yung unang-unang topic ko dito sa gagawin kong ito ay tungkol sa ating Presidente Bongbong Marcos Junior na nagkakaroon ng problema sa Duterte family. At yung, uh, uh, yung secret deal na ginawa nila ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nahihirapan ating Pangulo. At yung pangalawa naman ay yung uh, uh, nananawagan uh, si Congressman, dating Speaker Pantaleon Alvarez ng Davao na kilala naman na natin na ito ay uh, sa Duterte's group din. Okay? At ang pangatlo ay yung pang, uh, uh, pagbaliwala ng panawagan na magbigay o magbitiw na ng support uh, ni, according to Pantaleon Alvarez sa A F P sa Pangulong Bongbong Marcos Senior Okay? O, Uh, tunghayan ito, itong video na to. At sana ay tuloy-tuloy tayo magka, magka-piling sa mga darating ko pang mga vlog. Okay? This is your host again. Watch this video.
Bongbong Marcos Junior na makakuha ng sagot mula sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng Gentleman's Agreement ng administrasyon nito patungkol sa West Philippine Sea. Sa pagharap ni P B B M sa Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCA fiftieth Anniversary Presidential Forum sa Manila kahapon, sinabi nito na nakikipag-ugnayan siya sa mga opisyal ng dating administrasyon.
Mm-hmm.
Gayunman, marami umanong palusot ang kampo ni dating Pangulong Duterte kaya nananatiling walang linaw sa mga tanong nito.
These are very simple questions, but I find, I'm finding a great deal of difficulty finding answers for them because I hear one thing and another thing and another thing and another thing, and it's all, it's all very, uh, um, maraming palusot, in other words.
Uh, nakita nyo? Ayan ang ating uh, Pangulo Bongbong Marcos Junior na sinabi niya na maraming palusot ang kampo ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At nakita naman nyo ang kanilang paninira sa mga sa nakaraang. Ito ay ginanap na naman, nagkaroon na naman sila ng rally dyan sa, sa Davao del Sur yata ito. At uh, nagmura na naman itong si Pangulong Rodrigo Roa Duterte at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos Junior At uh, meron pang silang panawagan at ito ipapakita ko rin mamayang konti. Okay? Okay.
Ng Department of Justice o D O J ang naging panawagan ni Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez na humihikayat partikular sa Armed Forces of the Philippines o A F P na kumala sa pagsuporta sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at para mapilitan itong bumaba sa pwesto.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Okay.
Gayunman, sinabi ni D O J Spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano na kailangan nilang suriin ang kabuuan ng kontekst konteksto ng pahayag ni Alvarez para malaman kung maituturing itong isang uri ng sedisyon. Inilabas ng D O J ang pahayag matapos na manawagan ng isang mambabatas na sampahan ng kasong sedisyon si Alvarez na kilalang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mico Clavano. Ito po ay isang patunay na itong dating speaker na si Pantaleon Alvarez dyan sa Davao na sa kampo ni Rodrigo Roa Duterte ay patuloy ang kanyang paninira at ito ay Uh, sedition na, no? Uh, looks like. Kaya ito ay pinag-aaralan na ng Department of Justice para sampahan si Congressman uh, Pantaleon Alvarez of sedition. Kung sapat ang ebidensya at kanilang pinag-aaralan ang speech ni uh, ni Pantaleon Alvarez, ay makakuha siya ng karapa, karapatang parusa sa kanyang ginawa. Ito ay tahasang kanyang binanggit in public dyan sa uh, Davao del Sur yata yung rally, no? Na actually ay pinagtatanggol nila yung yung rally na yun is for yung nasuspended na suspended governor. Okay, for whatever reason, sinuspindihan ng D I L G. Okay? Pero hindi nangyari na na ipagtanggol ang gober, ang, gob- ang gobernador, kundi ang kanilang uh, team na mapababa si Pangulong Bongbong Marcos Junior at hinihikayat ang uh, ang hinihikayat ang Armed Forces of the Philippines to withdraw support na ito naman ay ay, ay, ay hindi tinanggap ni General Romeo Brawner uh, ng A F P uh, Chief of Staff. Okay? Okay.
Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na magpapatuloy ang matibay na pagsuporta ng buong hukbong sandatahan ng Pilipinas kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Inilabas ni General Brawner ang pahayag kasunod ng panawagan ni Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez sa A F P na kumalas na sa pagsuporta kay Pangulong Marcos para mapanatili umano ang kapayapaan at ang pagiging matibay ng bansa.
Yan. Ironclad. Mm-hmm. Ah, Davao del Norte pala.
Si Congressman Alvarez ay kilalang kakampi ni former President Rodrigo Duterte.
That the uh, A F P remains to be a professional organization.
Mm. General Romeo Brawner.
Very clear po yung mandate namin. We will protect the Constitution and we will follow the duly constituted authorities. In other words, we will follow the chain of command.
Mm. Ang sinabi ni General Brawner, ironclad din ang kanyang suporta sa Constitution. And the Constitution said that President Bongbong Marcos Junior is the only duly elected president of the Republic of the Philippines. Yan ang importante. Hindi ang ginagawa nila na napakaaga pa, magto two years pa lang si President Bongbong Marcos Senior ay gusto na nila na bumaba sa pwesto. Okay? Okay.